Magandang araw po sa lahat. Ang aralin pong ito ay para po sa mga mag-aaral sa ika-6 na baitang. Ito po ay aralin sa Aralpan ika-6. Ang atin po ngayong pag-aaralan ay tungkol po sa Saligang Batas ng 1935. Ang Saligang Batas ng 1935. Nabuo ang Saligang Batas ng 1935 noong Pebrero 8, 1935 dahil sa probisyon ng Batas Tydings-McDuffie na magkaroon na ng pagsasarili ang bansa. Ginawa ito sa loob ng 6 na buwan, Agosto 1934 hanggang Pebrero 1935. Nang mapagtibay ng Pilipinas ang Batas Tydings-McDuffie, kaagad itinatag ang Kombensyong Konstitusyonal noong Hulyo 10, 1934. Naganap ang halalan para sa 202 delegado. Napili na Pangulo ng Kombensyong Konstitusyonal si Claro M. Recto at pinamunuan niya ang pagbuo ng Saligang Batas ng 1935. Nilagdaan ito noong Pebrero 19, 1935 at pinagtibay ito ni Pangulong Franklin Delano Roosevelt noong Marso 32, 1935. Sinang-ayunan naman ito ng sambayanang Pilipino sa isang plebisito noong Mayo 14, 1935. Ang mga nilalaman ng Saligang Batas ng 1935 ay halos mula sa Saligang Batas ng Estados Unidos maliban sa pagkakaroon ng isang kapulungan sa lehislatura o Unicameral National Assembly. Sinikap ng mga Pilipino na makabuo ng saligang batas na katanggap-tanggap sa Pangulo ng Estados Unidos dahil ito ay isang proseso na dapat mangyari upang makalaya ang Pilipinas. Ang mga ginamit na batayan sa pagbuo ng Saligang Batas ng 1935 ay ang mga sumusunod. Saligang Batas ng Biak na Bato. Saligang Batas ng Malolos. Ulat ng dalawang komisyon sa Pilipinas, ang Sherman at Taft. Batas Jones, Saligang Batas ng Mexico at Estados Unidos.
Ang Saligang Batas ay nagtakda ng tatlong sangay ng pamahalaan na magkahiwalay subalit magkakapantay-pantay ang mga tungkulin at pananagutan. Una ay ang tagapagpaganap o executive. Pinamumunuan ito ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo na inihalal ng kwalipikadong mga botante. Ang Pangulo ng Pilipinas ang siyang tagapagpaganap at puno ng bansa. Ang mga tungkulin at kapangyarihan ng isang tagapagpaganap ay ang mga sumusunod. Una, pamahalaan at kontrolin ang mga kagawarang tagapagpaganap, mga kawanihan at tanggapan. Pangalawa, ipatupad ang lahat ng mga batas. Pangatlo, hirangin ang karapat-dapat sa tungkulin. Pang-apat, makipag-ugnayan at managot ng mga pagkakautang ng bansa. Panlima, pumasok sa kasunduang pambansa o kasunduang panlalawigan. Pang-anim, iharap sa Kongreso ang pambansang budget. Pampito, ipasailalim sa batas militar ang bansa o alinmang bahagi nito. At ikawalo, ang magkaloob ng kapatawaran sa nagkasalang nagpakabuti. Dadako po tayo ngayon sa tagapagbatas o legislative. Ang Kongreso ng Pilipinas ang humahawak ng kapangyarihan ng tagapagbatas. Ang paggawa, pagsusog at pagwawalang bisa ng mga batas ang pangunahing gawain nito. Binubuo ng dalawang kapulungan ang Kongreso, ang mataas na kapulungan o kaya o Senado at ang mababang kapulungan o kapulungan ng mga kinatawan. Sumunod ay ang tagapaghukom o judiciary. Ang Korte Suprema at mababang korte ang bumubuo nito. Ito ang may karapatang magbigay ng interpretasyon o magpaliwanag sa tunay na kahulugan ng batas. Ang hukuman ang nagpapasya upang pangalagaan ang mga karapatan, buhay, ari-arian ng bawat mamamayan ng bansa. Narito po ang mga kapangyarihan ng Korte Suprema. Una, magtalaga ng mga pansamantalang hukom sa mga mababang hukuman. Pangalawa, humirang ng mga pinuno at kawani ng mga hukuman ayon sa serbisyo sibil. Pangatlo, magkaroon ng supervision sa lahat ng mga hukuman at sa mga tauhan nito. Pang-apat, disiplinahin ang lahat ng hukom o iatas ang kanilang pagtiwalag sa tungkulin.
Panlima, iatas ang pagbabago ng lugar ng paglilitis upang maiwasan ang pagbabago ng pagpapairal ng batas. Pang-anim, gumamit ng orihinal na jurisdiction sa usaping may kinalaman sa ambasador at iba pang mga ministro. Pampito, muling pag-aralan, rebisahin, baliktarin o pagtibayin ang pag-apela ng isang kaso. Pangwalo, magtakda ng mga alituntunin tungkol sa pangangalaga at pagpapatupad ng mga karagdagang konstitusyonal. At pansiyam, lumikha at pangasiwaan ang isang judicial at bar council. Isaisip po lagi ang prosesong pinagdaanan sa paggawa ng Saligang Batas ng 1935 ay ang mga sumusunod. Una, paghalal sa mga delegado ng Kombensyong Konstitusyonal na gagawa ng Saligang Batas ng 1935. Pangalawa, pagsulat at pagbuo ng mga delegado na gagawa ng Saligang Batas. Pangatlo, pagdaraos ng plebisito upang mapagtibay ang Saligang Batas. Pang-apat, pagpapatibay at pagpapairal ng Saligang Batas ng 1935 bilang batayan ng pamahalaang Commonwealth. At ikalima, pagpirma ng Pangulo ng Estados Unidos sa Saligang Batas ng 1935.